O, di ba? Matagal mo lang pangarap yan, di ba? Kaso lang eh, wala ka namang pambili. Tsaka mainam yan pagkapunta ka ng ano, lalo ngayon magdi-December, di ba? Punta ka sa mga kamag-anak mo dyan, balikan mo yung mga taga San Miguel, di ba? Maraming mga bigas-bigas doon. At least pagka ganyan ang sakyan mo, ang dami mong dalang bigas, pauwi. Kainaman ka. Oy, yun pala ang balak mo pala talaga. Kaya pala gusto mong bumili ako niyan para pagpunta ko sa mga kamag-anak ko dito, mga kamag-anak ni Mrs. dito sa San Miguel eh. Eh, pagka ano eh, maraming madadalang bigas. Oo, siyempre. Pambira ka, mahiya ka naman. Huwag ka naman ganun, huwag ka masyadong magpahalata. Abay, kunwari ka pa eh. Eh, gano'n naman talaga eh. Siyempre, bigyan ka pa ng mga gulay-gulay, mga talbos ng kamote, mga gulay ng bulaklak ng kalabasa, mga ano, yung mga pang torta, itlog, ano ba? Higit sa lahat, yung bibi, masarap yun ah. Kainaman ka talaga. Pati bibi, sasakay mo dyan. Ah, bakit? Abay, masarap ang kaldereta yun. Ikaw naman eh. Nagpapanggap ka pa eh. Alam ko naman paborito mo yung kaldereta ng bibi. O, sa bagay, mainam nga yun. Hayaan mo't bibili tayo. Teka, dito pa tayo, kung ano kasi pinag-uusapan natin, dito mo tayo sa sakyan. Saan ba to? Parang sa ano yan ah, papuntang Oriente. Oriente na ata yan eh. Pagka ganyan busy na yan, alam mo na iba eh. Ah, di ba, maraming mga tinda dyan, mga pastillas, chicharon, di ba? Oh, parang mga Oriente na ata yan. Parang malapit na nga sa Oriente, pero parang hindi pa to Oriente. Oh. Eh, kasi nakita kong bus eh. Parang, oh, parang Oriente na nga ata. Ayun, oh, basta, oh, Oriente na nga. Ayun na nga, marami ng mga tinda-tinda. At medyo masikip na. Oh, malapit na nga tayo lumampas sa Oriente. Ano ka ba? Oo nga, no? Lampas na pala. Ikaw kasi kung anong pinagkikwento mo eh. Ayan, oh. Ang mga tricycle mo, pinadaan tayo, ano? Oh, siyempre, mababait ka. Mga taga-probinsya, mababait. Ayan, natuloy-tuloy na nga tayo dito. At alam mo naman na medyo, ano eh, medyo pagka ganito nga, di ba, may mga okasyon o bakasyon, maraming umuwi, maraming pabalik na ng, marami nang pabalik, pero marami nang mapauwi pa lang, nga, ganun ba? Yung iba kasi ayaw sumabay sa mga araw ng ano eh, November 1st, yung iba nagpapa-late ba? Eh, siyempre, kahit ako naman, eh, siyempre, eh, halimbawa, A1, ay pupunta ako doon, A2, o, di ba? Ha, solo ko. Oo nga. Oh, ay, maluwag. Maluwag tayo ngayon, medyo ingat-ingat tayo. Ito. Parang napapansin ko, umaalog yung ano mo, umaalog yung video mo. Paano hindi aalog eh, nasa dulo yung ano, camera. Yung camera eh, nasa dulo eh. Kaya ganyan ang nangyari, medyo alog-alog. Eh, pagpasensya mo na sa susunod eh, i-adjust ko na. Kasi, pero ano maganda yung kuha niya ng camera. O di ba, nakita, napansin mo naman. Oo nga, ang ganda ng kuha eh. Kuha-kuha lahat eh. Tsaka hindi siya pa, ano, palingon-lingon. Oh, oh, may jeep oh. Ayan ka na naman eh.
Ako, pinaalala ko sa'yo, huwag kang lulusot sa gawing kanan niya, ah. Wala talaga nga eh, ibigay mo sa kanila yung gawing kanan. Alam mo, tama masaheros yan. Akala ko lulusot ka sa kanan eh.
Hindi. Hindi ako lulusot sa kanan. Alam ko huminto siya eh. Alam ko yung gagawin ng jeep. Ano, malayo pa lang nasa isip ko na.
Kakaiba ka pala talaga. Oo, eh, talagang dapat ganun gawin mo. Huwag kang lulusot sa kanan ng jeep. Lalo pag ganyan malapad na kalsada. O, ikaw naman, oh.
Oo nga, ikaw naman, sorry-sorry na. Hindi talaga ako lulusot dun eh. Akala mo lang kasi, lulusot ako. Ikaw kasi tamang hinala ka eh.
Pinaalala ko lang sa'yo, mahirap, mahirap na. Baka mamaya kasi may mga bumababang pasahero, sasakay ng pasahero. Eh kung masagi mo.
Oo, naisip ko rin yun. Kaya nga, tuwing makikita ko ng jeep, tinatak ko na sa isip ko, talagang hindi ako nga overtake sa kanan niya. O, di ba?
Very good!
O, tingnan mo, ikaw ang nag-i-English.
Hindi, nabigla lang ako. Ayan, ay, dapat lang talaga, huwag ka nga lulusot sa kanya sa gawing kanan kasi baka may pumara o kaya naman ay bumaba. Ha? Rider!
Oh, alam ko yun. Alam mo naman eh. Diretso na nga tayo at medyo, yan o, yung lugar na yon, St. Paul ata yun eh. Parang eskwelahan. Tapos yung bayan ng San Miguel, sa mismong poblasyon, sa looban. Ayan. Kaya dire-diretso na tayo at medyo maluwag na yung daan. Nakita mo naman yung daan, medyo maluwag-luwag na din banda rito. At ano.
Ano?
Hindi, sabi ko lang maluwag. Kaya medyo maaga tayo umuwi at hindi na tayo nagpaabot pa ng a3, a4, a2 pa lang, umuwi na tayo para unahan na natin mga babalik ng Maynila. Para masarap magmotor, maluwag.
Oo nga, napansin ko nga.